Ayan, good morning guys. Good morning sa inyong lahat. Ayan, update tayo guys sa ating mga alagang kambing guys. At medyo natatagalan tayong mag-upload. Sobrang busy natin guys. Ayan, thank you mga ka-farming sa patuloy na inyong pag-support. Ayan, walang sawa po ako nagpapasalamat sa inyo kasi hindi po kayo sumusuko or hindi kayo tumitigil na suportahan kami guys. Ayan, maraming maraming salamat po guys. At pakikita lang natin guys yung kung ayan, update update tayo sa ating mga baby goat guys. Ayan yung ating mga baby goat na sobrang laki nga tayo nung August is um, nanganak ay apat na mommy goat. Kaya sobrang thank you guys. Ayan, nagsisikain. Yung iba is nakatali pa kagaya ni Cardo kasi kawawa naman yung ating mga dumalaga. Talagang bugbog. At ayun nga kahapon guys, sobrang nakakalungkot isipin. Hindi talaga maiwasan na may pagsubok na dumadating sa atin mga livestock, mga nag-aalaga ng mga hayop. Ayan, hindi talaga maiwasang may pagsubok na darating sa atin guys. Pero laban lang, tiwala lang. Sabi nga nila, pag may nawala, may madating na mas okay, mas maganda at mas mahigit pa. Kaya dapat uh, tuloy-tuloy lang at laban-laban lang. Ayan guys. Ayan na yung ating mga baby goat. Meron lang kami naging matinding pagsubok at alam ko malalampasan din namin yan guys. Ayan. At ating bibisitahin pa yung ibang nakakulong nating mga alaga. Oh, tatapang natin mga baby goat. Oh, ayan sila. Diyan na lang tayo magpaka-enjoy kahit konti. Kahit nga, yun nga, may pagsubok tayo naranasan na naman. Laban lang. Ayun. Enjoy lang natin yung life. Tuloy-tuloy lang. Mm. Ayan, nagsisikainan sila. Ayan. Puntahan natin yung iba nating mga alagang kambing guys. Ayan. Umaga na naman eh, kaya kailangan natin mag-alpas ng iba nating mga alagang kambing. Ayan yung iba natin guys. Ayan. Ayan yung ating uh, inahin. Ayun ang anak na malaki na. Kaya pinatali natin siya para mas mababahan ni Cardo. Yan yung pwedeng babahan na ni Cardo. Are, buntis tong dumalagang are. At yung isa naman medyo bata pa yan, hindi pa. Ayun yung kanyang nanay. Ayan. Sana mabuntis na yung tatlong yan guys. Yung tatlong ating mommy goat.
At yung dalawang dumalagang brown na alpas na natin. Ayan. At ayun nga pala si Cardo, nag-iisang nakakulong. At nagwawala na siya guys. Gusto na niyang umalis. Pero hindi pa pwede kasi sobra pang aga guys. Ayan. Ayan na guys yung ating mga alagang kambing. Sana tuloy-tuloy pa rin at malampasan natin ang bawat pagsubok na dumadating sa atin guys. Ayan. At thank you, thank you guys ha. Thank you, thank you. Sobrang nagpapasalamat ako. Ayan. Thank you so much. Ayan. Bye-bye. See you sa ating susunod na vlog. At guys, huwag niyong kalimutan i-subscribe at i-like ang ating YouTube channel para updated ka or lagi ka nakalatest sa aking mga bagong upload na mga video. Ayan. Thank you, thank you so much guys sa inyong patuloy na support.